Walang mahirap sa taong nagsusumikap. Walang imposible sa taong pursigido at desidido. Walang madali sa buhay, pero lahat ay hindi yan imposible. Kung ia-align mo lang ang mindset mo, lahat kaya mo at walang imposible sa'yo. Ang totoo, ikaw lang din naman ang magbibigay ng limitation sa sarili mo. Kung sasabihin mo sa sarili mo na hindi mo kaya, kahit isang libong tao pa ang mag-push sa'yo at magsabi sa'yo na kaya mo, for sure hindi mo talaga kaya yan. Pero kahit isang libong tao ang pumigil sa'yo at magsabi na hindi mo kaya, kapag ikaw naniniwala ka sa sarili mo at sinasabi mo na kaya mo, one hundred percent kaya mo.
Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Those, ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning.